Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs T V Vlog, sa inyo'y bumabati. <laughs> Charot! <laughs> Araw ng Thursday ngayon, araw ng pagsamba. Hangga't maaari, ayokong umabsent sa pagsamba. Maraming oras sa ibang gawain, pero ang pagsamba, huwag mong pababayaan. Hindi man tayo yumaman sa buhay na ito, ang pinakamahalaga, naingatan ang tunay na kayamanan, ang pagkaiglesia. Sa buhay na ito, hindi mahalaga kung mayaman o mahirap ka. Ang mahalaga, Iglesia ni Cristo ka. Ang Iglesia ni Cristo ay hindi kaaway. Taglay namin ang mga, ang mga katotohanang hindi kayang tanggapin ng karamihan. Batay sa aking natutunan habang nagdodoktrina ako, is the unity of the Iglesia ni Cristo is not to express. It is to serve God. Yun ang natutunan ko. Yung pagbibigay ng ikapo o abuloy natin sa ibang simbahan, hindi po totoong nagbibigay ng sapilitan or pipilitan kang magbigay ng sapilitan. Magbibigay ka lang kung ano ang nasa puso mo. Kung piso lang ang kaya mong ibigay, edi piso lang, yun lang ang kaya mo eh. Kung wala kang ibibigay, edi wala. Basta po, hindi sapilitan po yan ha. Marami pa po akong ibabahagi sa inyo kapag natapos na ang doktrina ko. Alam natin na pagod na tayo sa mga problema natin, sa mga alalahanin, sa mga pagsubok. Kagaya ko, stroke na ako. May mga pagkakataon na sumusuko na ako. Nadidepress ako. Hangga't maaari, nilalabanan ko.
Kasi naniniwala ako kay Ama. Kung tunay na ipagkaloob ng Diyos, mangyayari kahit hindi mo ipilit. Alam niyo po, diretso na ako magsalita. Hindi na ako nauutal o nabubulol. Buhat ng ako'y malagyan ng langis. Isa sa mga kapatiran natin ang naglagay sa akin ng langis. Diakono siya. I forgot the name. <laughs> Hayaan nyo po sa susunod. Sa vlog ko, sasabihin ko po sa inyo, uh, sasabihin ko po sa inyo mga kalabs, ang pangalan niya, nakalimutan ko eh. Akala po natin, walang nangyayari sa mga panalangin natin. May ginagawa ang Ama na mas maganda. Marami tayong mga pinaplano, ngunit ang kalooban pa rin ng Panginoon ang masusunod. Yung gipit na gipit ka na, pero nakakain pa rin ka pa rin na tatlong beses sa isang araw. Ganyan kabuti ang ating Diyos Ama. O paano, hanggang dito na lang. Kahit konti ay may natutunan po tayo. Ito po si, si Ka Labs T V Vlog na nagsasabing bye-bye!